Ang laway parang hindi nabalino ng nakaraang malakas na bagyo. Mula sa isang gulod ay may dalawang lalaking nakaluksa at walang imik na nagmamasid sa tubig.
Dito po itinapon ang bangkay ng inyong ama. Kasama ko noon si Teniente Guevara. Marami po akong utang na loob sa inyong ama at ang tanging nagawa ko'y sumama sa kanyang libing.
Hindi ko ibig na mag-usisa, ngunit iniisip kong ipagpatuloy na ang balak ng aking ama kaysa sa siya'y ipaghiganti ko pa. Ang malibing sa tubig ay mabuti na, sapagkat hindi mahalay. Pinatatawad ko rin ang mga naging kalaban niya, ang bayan, sapagkat ito'y mangmang, at ang pari, sapagkat siyang kinakatawan ng pananampalatayang nagtuturo sa tao.
Sa kalagayan po natin ngayon, upang mapabuti ang pagtuturo, kailangang magkaroon ng pagtutulungan. Inalis ko ang pamamalo sa aking pagtuturo. Ginawa kong aliwan ng pag-iisip ang paaralan at hindi isang puok na parusahan. Dahil sa sama ng aking loob, nagkasakit ako ng matagal at nang ako'y gumaling, napuna kong kakaunti ang mga bata sa paaralan. Ngayoy iba na ang pagkakilala sa akin.
Nakatagpo ba kayo ng kasiyahan sa kakaunting tinuturuan?
Opo, sapagkat nang malipat po si Padre Damaso sa ibang bayay, gumawa po ako ng maraming pagbabago. Kabaliwan daw ang ginawa kong ito, kaya't ipinatawag ako ng kura at ipinaturo sa akin ang mga nauukol sa pananampalataya, tulad ng pagsasaulo ng misteryo, katekismo at doktrina Kristiyana.
Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Inaanyayahan ako ng Teniente Mayor na dumalo ng pulong sa tribunal. Ang mga bagay na iyan ay mapag-uusapan.
Nangakaupo at nag-uusap sa tribunal ang mga nagpupulong na mga kasapi ng dalawang lapian sa bayan, ang konserbador na pangkat ng matatanda at ang liberal na binubuo ng kabataan. Si Don Filipo ang pinuno ng liberal.
Hindi ko naibigan ang inuugali ng kapitan. Tilang layunin ay ipagpaliban ang pag-uusap sa gugugulin. Labing isang araw na lamang ay pista na ng San Diego.
Ang kapitan ay naiwan sa kumbento at sumangguni sa kurang may sakit.
Makinig kayo. Kaninang umaga, pinayuhan ako ni Tandang Tasyo. Mabuti mang mungkahi ang magmula sa inyo ay di sasang-ayunan ng matatanda dahil sa higit nilang kinayayamutan ang inyong pagkatao. Kaya ang mabuti ay magmungkahi kayo ng isang bagay na ayaw ninyong manalo. Kapag natalo ng mungkahing ito, ipamungkahi sa isa sa mga karaniwang kasapi ninyo ang ibig ninyong manalo at siguradong pagtitibayin ng mga kalabang ibig bumigo sa inyo. Ngunit ito'y dapat lamang na ilihim.
Dumating si Ibarra at ang guro. Sumunod ang kapitan na mukhang mainit ang ulo at tuloy-tuloy na naupo sa silya. Mga ginoo, ang layunin ng pulong na ito'y upang pag-usapan natin ang mga bagay na makapagpapasaya sa pista ng San Diego at ang kaukulang gugugulin sa mga nasabing bagay. Pagkatapos ng napakahabang pananalumpati ni Kapitan Basilio na naging kalaban ni Don Rafael, sumunod na pinahintulutan ng kapitan si Don Filipo.
Mga ginoo, tayo ay magkakaroon ng isang maringal na pistang bayan sa halagang tatlong libo at limandaang piso. Ang halagang ito ay gugugulin sa mga sumusunod. Isang malaking dulaan sa liwasan ng bayan sa halagang isandaan at limampung piso. Isang komedyang magtatanghal sa loob ng pitong gabi sa halagang dalawandaang piso bawat gabi o isang libo at apat na raang piso. Dalawang bomba at dalawandaang kwitis na ang halaga ng bawat isa'y piso o kabuuang apat na raang piso.
Halos magkagulo ang pulong dahil sa pag-uunahang makahingi ng pahintulot na magsalita. Nang matiwasay na ang pulong, isang batang kabesa ang humingi ng pahintulot makapagsalita.
Iminumungkahi ko pong lumikha tayo ng mga makabagong palabas na hindi karaniwang nakikita araw-araw at sikaping huwag lumabas sa bayan ang mga salaping gugugulin.
Mahusay na bata.
At iminumungkahi ko pa rin na isang bahagi ng salapi ay ukol sa makapuri-puring gawain, tulad ng pagbibigay ng gantimpala sa mga batang magagaling sa pag-aaral. Magdaos tayo ng mga katutubong palaro tulad ng palosebo. At ang dalawang banda ng musiko ay sapat na magpasaya sa ating bayan. Ang salaping lalabis ay itulong natin sa pagpapatayo ng isang paaralan upang ang mga batang nag-aaral ay huwag makisuno sa kumbento ng simbahan.
Napagkaisahang sang-ayunan ang panukala ng batang kabesa at uyamin ang tenyente mayor, ngunit ang kapitan ay pinagpapawisan at hindi mapalagay.
Sang-ayon din ako, ngunit ibang nais ng ating kura. Gusto ng kura, anim na prosesyon, tatlong sermon, tatlong misa mayor, komedya na may awitan sa pagitan ng yugto. Ito ang mga ibig ng kura at ako'y nakatango na sa kanya.
Bakit pa ninyo kami pinulong?
Bakit pa ninyo kami pinulong?
Bakit pa ninyo kami pinulong?
Bakit pa ninyo kami pinulong? Iyan ang sasabihin ko sa inyo. Ngunit naunahan ako ni Kapitan Basilio sa pagsasalita, kaya hindi ko na ituloy. Ang kabataan ay nagsialis. Nilapitan naman ni Don Filipo ang kapitan.
Alang-alang sa isang mabuting layon, nilimot ko ang sarili, ngunit kayo, nilapastangan ninyo ang sariling karangalan upang itaguyod ang isang masama.
Si Ibarra ay nagpaalam sa kasamang guro at ipinaalam na siya'y pupunta sa dulong bayan ng lalawigan upang lakarin ang isang balak. Si Sisa ay lakad-takbong sumagsag na pauwi sa kanyang dampa. Gulong-gulo ang kanyang isipan at hindi mawari kung bakit sa kanya pa nangyari ang gayong kasawian.